Ayun oh. Uwi na tropa oh. Ayun oh. Boss Nats, kumusta?
Wala tayong isda ka.
Wala tayong isda. Eh, kontakin na si Ate Patin at nang hindi na tayo mangaliskis.
Wala tayong isda ngayon. Seryoso kanina.
Ano? Ano sabi? Bukas.
Bukas pa.
May update na. <laughs> Man, traffic ah. Ano ba, Boss Nats? Ayaw mo na magsabado?
May phobia na yata.
May phobia ka na Sabado ah. Parang gusto mo, linggo na agad ah.
Biyernes na.
Talaga, pagka malapit na Sabado, lumuluhod na pre. Iba talaga. Lumilinaw ng pandinig. Lumuluhod pa. Ay talaga. Ito ba yung kahapon? O iba na to? Ang bilis ah, ang bilis ah. Ang bilis ng turnover, isang araw lang ah. Labas agad.
Iba-iba na nga yung ano.
Iba-iba ng tornilyo. Pati washer ah. Mukhang marami nang bumanat ah. Shock absorber to eh. Pati tumutulong, tinitira eh. <laughs> Ah, what's up, what's up? What's up? <laughs> Dance, dance, dance. <laughs> Ay, <laughs> ano? Spark plug ang pinalitan? Magbaba ka pa ng bumper tsaka ng radiator condenser. Iba talaga. Baka si boss na siya nag-diagnose niyan. <laughs> Ito, mag nagpalit ng spark plug, baba bumper. Tsaka condenser.
Oh my God. Did you?
Tropa natin, busy-busy ah. Third day today is the third day, right? Third day. Until? Until when? Tomorrow. Until tomorrow. What's this? Ah, fun. Fun lang. Busy-busy ah.
Oh, magmerienda ka muna doon, no?
Kaya nga eh, kanina ko pa inaanuhan yan eh. Sinisipat eh. Mauubos ka rin. Kuha muna tayo ng makakain.
Disyo. Oh, gusto mo? Wala na yung isa. Gusto ko yung pinya rum ah. Ah, si Boss Nuts, wala. <laughs> Sabi ko sa inyo, karwas lang ang problema niyan eh. Mm? Kaya mo, seryosong seryoso yung Boss Nuts oh. Wala. Sa sobrang sipag mo ba naman eh. Yeah? Sisira talaga yan. Bawat basa eh, swipe eh.
Hindi ba cover ng warranty yan?
Wala, wala na ba? <laughs> Baka may 1 taon mo.
Dapat isang taon yan ah.
<laughs> Di ba 5 years warranty yan, pre?
5 years dapat.
<laughs> Itanong mo kay Sir John, baka ano.
Maingay.
Radyo na naman ang problema niyan.
Sabi ko nga, lakasan na lang eh.
Oh, lang isan.
Lang pa ano?
Volume lang ang problema niyan. Puntahan dyan mamaya. Kaya ninyo. This one is too expensive. This one. This palette. Abang. This palette too expensive ba?
Yes, of course.
You cannot buy it in Waho?
No. No, don't have.
Cannot.
Wala.
Wala.
Only Arabic have.
Oh. Wala, no? Wala, wala.
Meron na.
Meron na na to. Wala na. Malambot na bigote. Yun ang malambot ng bigote?
Hindi.
<laughs> Hindi. <laughs>